Ito ang inyong nurse ng bayan.
Kaagapay ninyo sa mga natural, simple, at subok na halamang gamot mula mismo sa inyong bakuran. Ang mga madalas na ginagamit ay mga herbs, bulaklak, buto, at mga ugat. Kung interesado ka sa mga tradisyonal na paraan ng pagpapagaling, naghahanap ng natural na paraan para alagaan ang kalusugan, o gusto mong matuto ng bagong kaalaman, nandito ka sa tamang channel. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako tuwing linggo para sa mga ligtas at praktikal at maka-Pinoy na health tips.
Ano ba ang tatalakayin natin ngayon?
Benepisyo ng pag-inom ng tubig. Ang tubig ay isang pangunahing elemento para sa buhay at tamang pag-hydrate. Mahalaga ito para sa pangkalahatang kaginhawaan ng ating katawan. Ang ating katawan ay binubuo ng tubig na naglalaro ng mahalagang papel sa iba't ibang gawain ng katawan. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang maraming benepisyo ng pag-inom ng tubig at kung gaano kahalaga ang pagiging hydrated para sa malusog na pamumuhay. Optikal na pagganap na pisikal. Ang tamang pag-hydrate ay pangunahing susi sa pag-achieve ng pinakamahusay na pisikal na pagganap. Sa panahon ng ehersisyo, nawawala ang ating katawan ng tubig sa pamamagitan ng pawis. At kahit bahagyang dehydration ay maaaring negatibong makaapekto sa ating kakayahan. Ang pag-inom ng sapat na dami ng tubig ay makakatulong sa mga atleta at mga nag-e-exercise na mapabuti ang kanilang tibay, bawasan ang pagod, at mapanatili ang optimal na pisikal na kakayahan.
Pangangalaga ng timbang ng katawan. Ang pag-inom ng tubig ay maaaring maging mahalagang tool para sa pangangalaga ng timbang at pagbabawas ng timbang. Ang tubig ay walang calorie at ang pagpapalit ng mga inumin na may asukal sa tubig ay makakatulong sa pagbawas ng kabuuang pagtanggap ng calorie. Bukod dito, ang pag-inom ng tubig bago kumain ay maaaring makatulong sa pagbuo ng pakiramdam ng kabusugan na maaaring magdala sa mas kaunting pagtanggap ng calorie habang kumakain. Mapabuti ang proseso ng pagtunaw. Ang tubig ay essential para sa tamang pagtunaw. Nakakatulong ito sa pag-breakdown ng pagkain, nag-aambag sa pag-absorb ng nutrients at pumipigil sa pagiging constipated. Ang sapat na pag-inom ng tubig ay nagbibigay kasiguraduhan na maayos na gumagana ang sistema ng pagtunaw, na nagtataguyod ng regular na pagkilos ng bituka at kalusugan ng digestive system. Mataas na paggana ng utak. Ang wastong pag-inom ng tubig ay mahalaga para sa optimal na paggana ng utak. Ang dehydration ay maaaring magdulot ng kahinaan sa kaisipan, kahirapan sa pag-concentrate, at pagbawas sa pagiging alerto. Sa pamamagitan ng wastong pag-inom ng tubig, maaari mong mapabuti ang iyong focus, makamit ang mas maliwanag na pang-unawa, at itaguyod ang mas mahusay na pangkalahatang pag-andar ng utak. Detoxification at kalusugan ng bato. Ang tubig ay naglalaro ng mahalagang papel sa pag-flush out ng mga toxins mula sa katawan. Tinutulungan nito ang mga bato na alisin ang mga produkto ng basura at mapanatili ang tamang pag-andar ng mga ito. Ang sapat na pag-inom ng tubig ay nakakabawas ng panganib ng pagkakaroon ng bato at impeksyon sa daanan ng ihi, na nagpapahusay ng pangkahalatang kalusugan ng bato at pumipigil sa kaugnay ng mga komplikasyon. Balat na malusog. Isa sa pinakamadali at pinaka-epektibong paraan para mapabuti ang kalusugan ng balat ay ang pagiging maayos na hydrated.
Ang tubig ay tumutulong sa pag-moisturize ng balat, pinaaangat ang elastisidad at nagpo-promote ng mabatang anyo. Ang tamang pag-hydrate ay maaaring bawasan ang pangyayari ng problema sa balat tulad ng pagiging dry, acne at wrinkles. Regulasyon ng temperatura ng katawan. Ang tubig ay mahalaga sa regulasyon ng temperatura ng katawan. Tumutulong ito sa pagpapalabas ng init sa pamamagitan ng pawis sa panahon ng pisikal na aktibidad o pagka-expose sa mataas na temperatura. Sa pamamagitan ng pagiging maayos na hydrated, maaaring maiwasan ang sobrang pag-init, mapanatili ang stable na temperatura ng katawan, at iwasan ang mga sakit na may kinalaman sa init. Kalusugan ng kasukasuan at kalamnan. Ang sapat na pag-inom ng tubig ay mahalaga para sa pangangalaga ng malusog mga kasukasuan at kalamnan. Ang tubig ay gumagana bilang lubricant at cushion para sa mga kasukasuan na pagbawas ng friction at panganib at pinsala. Tinutulungan din nito ang paghatid ng mahahalagang nutrients sa mga kalamnan, nagpapabuti ng kanilang function at pagbawas ng kirot at cramps. Konklusyon. Ang pag-inom ng tubig ay simple ngunit epektibong paraan para itaguyod ang pangkahalatang kalusugan ng katawan. Mula sa pagpapabuti ng kalusugan at pagtunaw hanggang sa pagpapabuti ng pag-andar ng utak at kalusugan ng balat, maraming benepisyo ang pagiging maayos na hydrated. Gawing kaugalian ang pag-inom ng tubig ng regular sa buong araw at maging well-hydrated at malusog na katawan. Tandaan, mas mabuting mag-prevent kaysa magpagamot at tamang pag-hydrate ay pangunahing susi.
Sana makatulong ito sa iyong kalusugan sa paggamit ng herbal remedies sa kalusugan.
Kung may gusto kayong topic na i-research ko para sa inyo, i-comment lang sa ibaba.